Greetings mga migs! Welcome back sa Buhay na Salita T V. So ito na naman tayo sa ating segment na Tanong Mo, Sagot Ko. Susubukan kong sagutin yung mga tanong with regards to spiritual teaching at saka esoteric matter. So kung bago ka pa lang sa channel na ito, please tulungan niyo ako lumago aking YouTube channel. Please paki-subscribe po, paki-like ng video, and don't forget to hit the notification bell para updated kayo sa ating mga future topics. So huwag natin patagalin. Magpatuloy na tayo. Ang unang tanong ay mula kay Joel Zamora. May nagsabi na ang salitang miserere ay sa demons yan. Mali po yan. Ang miserere po, ibig sabihin niyan ay kaawaan. So, yan yung sa dasal na, yung sa Divine Mercy, yung three o'clock prayer. So, dyan nagmula ang salita na yan, sa Latin version. Yung Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, yung Iskiros, Athanatos, Otheos, Miserere Mei, Miserere Me. Miserere Me means kaawaan mo ako. So yan yung problema ng mga gunggong ng mga okultista na Pilipino. Kapag hindi nila alam yung kahulugan, gumagawa sila o nag-iimbento sila ng kahulugan. So minsan ginagawa nilang pangalan ng Diyos kuno, tulad ng Ego Sum. Kasi daw ang Ego Sum, sinabi daw yan sa Biblia na Latin version, yung I am who I am. So sinabi daw yan nung Diyos kay Moses. Oo, sinabi niya Ego Sum, pero may ibig sabihin yung Ego Sum. Ego Sum means I am. I am who I am. So katulad nito, Miserere. So sinabi nila sa demons daw. Yung iba naman may sabi, pangalan daw yan ng Diyos daw. Diba? Sanctus Dios, Sanctus Fortis, Sanctus Immortalis, Miseri, sa, Miserere Mei, Miserere Me. Diba? Akala nila pangalan yung Miserere, mga bobo. Yan ang problema sa mga okultistang Pilipino. Kapag hindi nila alam yung kahulugan, nag-iimbento sila ng kahulugan. At saka may mga uto-uto din na naniniwala. Yung mga taong walang utak din. Dapat kasi, bago ka maniwala, tanungin mo saan mo nakuha yung word na yan. Anong ibig sabihin? Sino nagsabi sa'yo na ganyan ang ibig sabihin? So, ipaliwanag ng maayos. Kasi mga Latin words lang yan na binigyan ng ibang kahulugan ng mga okultistang Pilipino. At hindi rin ibig sabihin na kung Latin ay makapangyarihan na. Ang Latin ay hindi makapangyarihan. Salita lang yan, lingwahe lang yan. Ang nagpapagana dyan ay yung power of thought at yung pangalan ng deity na isinasali sa salitang Latin.
Yan yung totoo. Mga uto-uto kayo. Ang next question ay mula kay Brandon Brandon. Occult ba yung Shemhamphorash na medalyon? Jewish occult po yan. So yan yung mga paniniwala before Christ. Yan yung mga magic before Christ o sa panahon ni Solomon. So pag nakakita kayo ng mga ganyang medalyon tapos yung dasal na binigay ay may mga Kristus o may mga makabago na o New Age na mga dasal, mga Latin. So kalokohan yan. Walang alam ang maestro-maestro dyan. It's because mga ancient gods o mga ancient spirits ang dapat na dinadasalan sa ganyang mga medalyon o aral. Saka yung Mephineiphaton, dyan man yan galing. Jewish occult yan. Yung mga panawag sa demonyo, dyan yan galing, yung ginagamit nila sa pasampa. So huwag kayong maniwala na sasabihin nila galing yan sa Diyos. Hindi nila alam kung sinong Diyos ang nagbigay niyan. So yung si God the Father ba o yung ibang Diyos. So ito yung highlight sa ating mga tanong ngayon mula kay Makamo Yalzoro. Pwede ho bang pagsabayin ang dalawang medalyon o higit pa sa pagdebosyon? Kung parehong deity, tulad ng Pinoy occult, parehong deity, yung Mitam, yung Infinito Diyos. So kung parehong deity nagpapagana, pwede yan pagsabayin. Pero kung iba't ibang deity nagpapagana dyan, dapat iba't ibang patungkol na dasal o iba't ibang patungkol o dedication sa oras ng pagdebosyon. At saka, anong silbi pa ng maraming medalyon? Wala ka bang tiwala sa isa mong medalyon? O hindi talaga gumagana yung isa mong medalyon? Kasi pag meron kang isang gamit na gumagana, sapat na yun. Sobra-sobra pa ngayon eh. Kung alam mo kung paano diskartehan yon para ma-maximize yung abilidad niya. Yan yung problema ng Pinoy eh. Masyadong swapang, ganid sa kapangyarihan. So halos lahat ng kapangyarihan gustong kunin. Kaya nagkahalo-halo na yung mga worship. Iba't ibang mga kaluluwa o espiritu na yung dinidebosyonan. Iba't ibang mga pangalan ng Diyos na ang sinasamba. Kaya nga para ng timang eh. Marami nang nakasabit sa leeg. Para ng sinto-sinto kung umasta.
So dapat isa lang. At saka kahit ilan pa diyang mga occult na mga medalyon na susuotin nyo, for example lang, yung mga occult, Pinoy occult na nanggagaya lang sa Katoliko, gamitan mo lang yan ng pangalan ni Yeshua, baklas yan lahat. Basta ikaw under the grace of Christ. So may grasya ka ng Espiritu Santo na galing kay Kristo. So discommunion nila yan lahat sa inyo. Kung alam nyo. Ang problema, hindi mo mapapagana yung totoong aral ni Kristo. It's because sumasamba ka din sa ibang mga deity na hindi ka partido ni Kristo. So dapat, kung magdidebosyon ka ng higit pa sa dalawang medalyon, pag-isipan mo muna kung alin ba dito ang mas kailangan ko at saka bakit dalawa? Anong pagkakaiba ng dalawa? Kasi ang medalyon po, kung naniniwala ka, for example, Infinito Diyos, naniniwala ka sa Infinito Diyos. So, yung medalyon, protection mo lang yun. Parang mo na lang yung pang-contact doon sa Infinito Diyos. Ang importante, meron kayong ugnayan. Ugnayan through devotion. So, doon ka mag-devotion sa Infinito Diyos, tapos yung medalyon, pakainin mo na lang ng dasal as protection mo. Pero kung sobrang dami na ng medalyon mo, ano pang silbi? Iisa lang naman pala yung Diyos na dinadasalan mo. For example, Infinito Diyos. Kahit walang medalyon, kaya mo na magpagana ng orasyon under sa Infinito Diyos. Ganyan lang yan. Ganyan lang yung logic. Ang Pinoy kasi gustong ang daming nakasabit sa liig. Tapos, ni isa dun, wala namang gumagana. Hindi mo kailangan ng dalawa o higit pa sa dalawang medalyon. Isang medalyon lang o isang gemstone lang, pwede na. Basta meron kang ugnayan sa deity mo. It's because yung deity mo mismo, siya yung magpoprotekta sa'yo. Yung mga medalyon na yan, ano na lang yan? Kumbaga, extra protection na lang yan. Imbakan yan ng spiritual energy, parang power bank. Ang fourth question ay mula kay Wilson Longasa. Bro, tanong ko lang kung anong ibig sabihin ng orasyon na Maria, Amani, Ratar, Imana, Airam. Sana maisama mo ito sa next topic mo. Uh, ibig sabihin niyan ay yung pangalan ni Maria na ginawang Sator. O sa madaling salita, ginawang palindrome yung pangalan ni Maria.
Pang protection kuno, pang poder kuno, ganon. Pero, ang tanong dyan kung sinong Maria ang tinutukoy. Kasi sa Pinoy occult, iba yung Maria na sinasamba nila. Yun yung Infinita Diosa. Yung babae na infinito. Yung katumbas ng infinito o counterpart ng infinito, yung babae. So, hindi po yan yung mama ni Jesus Christ. Sumasamba po kayo dyan ng ibang espiritu. Kaya mag-ingat kayo. So, sa paglikha ng orasyon na yan, dedicated yan sa Infinita Diosa, hindi kay Mama Mary na totoong tagapagligtas na ina ni Yeshua. Kasi ang Pinoy occult kasi na paniniwala, napaka ano eh, napaka deceiving eh. Ma- mapanglinlang. Ginagaya nila yung mga Katoliko, tapos iniiba nila yung mga deity. Ginagaya nila yung pangalan, pero yung guma- gumamit sa pangalan, ibang deity na yun. Kumbaga, sila yung sinaunang fake news peddlers. Diba, kung may mga fake news ngayon, mga A I, sila yan. Sila yan, sina-, sinauna. Sila yan dati. So mag-ingat kayo. Ang last question ay mula kay Franklin Gonzaga. Anong pinakamalakas na medalyon na panlaban sa masamang espiritu at sa aswang? Sa totoo lang, walang pinakamalakas na medalyon. Kung ano ang hawak mo na medalyon, pwede yang maging pinakamalakas sa lahat. Kung ikaw ay may pananalig dyan at alam mo yung tunay na dasal. Kasi kahit napakaluma pa ng medalyon na yan, kahit napakamahal ng bili mo ng medalyon na yan, kung hindi sakto yung dasal, hindi angkop yung dasal na nandyan na inuusal mo, at hindi yung tamang deity o Diyos o pangalan ng Diyos ang inuusal mo para mapagana yan, wala yang silbi. So kahit napakaliit yan na medalyon, kahit napakanipis o napakamura lang ng bili mo, basta alam mo yung tamang dasal, alam mo yung totoong pangalan ng Diyos na tatawagin para mapagana mo ito, magiging pinakamalakas yon sa kamay ng taong marunong gumamit. Kung baga, kung may dala kang baril, kung bano ka naman bumaril, wala ding silbi. Pero kung may dala kang baril pero sharpshooter ka, magaling ka magmanipula ng laban, mauubos mo talaga yung kalaban mo. Ganyan lang yan.
So dapat alam mo yung mga sekretong pangalan na binabanggit para sa medalyon mo if yan ay occult. Pero yan ay mga Catholic medallion, so isa lang. Through Christ lang. At kung Buddhist naman yan, so isa sa mga nilalapitan ay si Buddha. So take refuge or ask for refuge to Buddha. Para yung mga spirits na tagasunod ni Buddha o yung mga spirits na ina-admire si Buddha ay makikipag-ugnayan sa'yo. So alamin mo muna kung ano ang pundasyon ng iyong medalyon. Kasi yan yung sikreto para maging pinakamalakas. Alam mo inside out yung medalyon na ginagamit mo.
So ayun mga migs, kung kayo po ay may karagdagang mga tanong, hindi kaya meron kayong follow-up na sagot. So i-message nyo lang ako sa aking F B page na Buhay na Salita T V o di kaya i-comment nyo lang dyan sa comment section. And kita-kits po tayo on the next topic. Yun na po. Thank you.